Minahal kong Matalom. Okay. Today is Friday nya, nagluto-luto mi diri guys. Diri sa Matalom Boardwalk, Accounting Department diri sa lungsod. Today is July 26, 2024 niya, anniversary ron sa Bato. Nya suratan niya guys. Eh, good luck o happy Friday kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom, Matalom Boardwalk. Minahal kong Matalom. Okay. Data guys, nag-prepare mis tapok-tapok sa accounting department diri sa lungsod sa Matalom guys. Nya
Guys, dilubot tubig guys.
mao ni ang chief cook namo guys.
Gikan na Sri Lanka, na ba?
Gikan sa Japan niya.
Gikan na Sri Lanka na ba?
Sira.
Sri Lanka ipakita mo niluto dira na outside.
<laughs> Mao ni guys.
Awalang halang.
Halang-halang manok Bisaya. Nya kani sinugba.
Baboy. Aduga ni guys.
Lahat ng kuan nila guys, tanang giluto na nigluta nga gibutang para pahamis. Na. <laughs> Okay. Mao na. Ako apakit ng guys na. Gibutang nga nigluta kay hindi ka na mo kaon ani makapahamis, makakuan. Okay, sinong pa guys oh.
Guys.
Okay. Mao ni mga chief cook diri sa accounting department. Panagsara ni guys kay busy niya, way budget mga panagsara mga kantuan. Kaning usa gikan sa Japan, kaning usa gikan sa Tokyo. Okay. Okay guys, mga chief cook namo diri sa accounting department sa lungsod sa Matalom. Mayong buntag og happy Friday. Iko Pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Is Friday niya, July 26, 2024 guys. Mao ni pundok-pundok sa accounting department o sa budget office diri sa lungsod sa Matalom guys. Ha? Matalom Boardwalk guys.
Okay, mani udto.